Alfred Cunanan ng Tarlac. Ito ang hinihingi mong awitin na pinamagatang Bakit Ka Kumaliwa. Hindi ko masyadong kabisado ang awitin na ito pero sisikapin ko alang-alang sa iyo. Alfred Cunanan ng Tarlac. Bakit ka Kumaliwa? Bakit nga kaya? Okay, idaan na lang natin sa awitin. Bakit ka kumaliwa? Bakit mo nga ba nagawa na ako'y iyong saktan? Wasak yaring kalooban. 10 taon kitang iningatan, kasamba at minamahal. Bakit magawang kumaliwa? Sa akin di na naawa. Kay ganda ng usapan na tayong dalawa'y magkita at sa dating tagpuan doo'y hihintayin kita. Ngunit sadyang hindi inasahan na taong nakita ka, akbay ka pa sa iyong kasama. Siya sa'yo'y nakaakbay pa. Di ko malaman ang gagawin. Sa galit ay pulang-pula, Bakit mo nagawa ito sa akin? Bakit ka kumaliwa? Kay ganda ng usapan na tayong dalawa'y magkikita at sa dating tagpuan doo'y hintayin kita. Ngunit sadyang hindi inaasahan, nagkataong makita ka, naglalakad kayo ng iyong kasama. Siya sa'yo'y nakaakbay pa. Di ko malaman ang gagawin. Sa galit ay pulang-pula. Bakit ba ikaw kumaliwa? Sa akin di na naawa.